Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bakbakan sa Himamaylan, Negros Occidental, isang NPA patay, militar at CSWDO nagbigay tulong sa lumikas. 157 ng mga dating rebelde sa Sorsogon nagbalik loob sa pamahalaan at tumanggap ng tulong. ICI Commissioner at dating DPWH Secretary Singson nagbitiw, investigasyon sa flood control mess tuloy.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagkaroon ng engkwentro sa Sitio Cabagal, Barangay Buenavista, Himamaylan, Negros Occidental noong December 2, 2025 matapos iulat ng mga residente ang presensya ng armadong NPA sa lugar. Agad na rumesponde ang 94th Infantry Battalion at nakipagbakbakan ng humigit kumulang 10 minuto na nagresulta sa pagkakapatay ng isang rebelde na kinilalang si Ka Marcos. Narecover ng tropa ang isang M16 rifle, bala at mga dokumentong may mataas na intel value. Kinabukasan December 3, nagbalik ang militar kasama ang City Social Welfare and Development Office o CSWDO para maghatid ng food packs at magkaroon ng peace dialogue sa mga pamilyang lumikas dahil sa bakbakan. Tiniyak ng 94th IB na patuloy nilang poprotektahan ang komunidad at tutulungan ang mga IDP na makabalik sa ligtas na pamumuhay. Pinagtibay ng Sorsogon ang kampanya para sa pangmatagalang kapayapaan matapos magbalik loob ang 157 na mga dating rebelde sa ginanap na ceremonial withdrawal of allegiance and reintegration sa Provincial Gymnasium kamakailan. Ang aktibidad ay simbolo ng pagtutulungan ng pulisya, lokal na pamahalaan at iba't ibang ahensya upang tuluyan nang putulin ang impluwensya ng armadong grupo sa lalawigan. Ito rin ay bilang pagpapakita ng pagkakaisa sa pagsusulong ng pangmatagalang kapayapaan. Tumanggap ang mga dating rebelde ng iba't ibang suporta tulad ng food packs, livelihood tools at mga dokumentong magpapadali sa kanilang muling pagbalik sa lipunan. Ayon sa provincial leadership, patunay ang seremonyang ito na mas pinipili na ng mga komunidad ang katahimikan at oportunidad kesa karahasang idinulot ng insurhensiya. Patuloy pa rin ang panawagan sa natitira pang kasapi na sumuko at makaisa sa pagbuo ng mas ligtas at mas maunlad na Sorsogon. Nagbitiw si dating DPWH Secretary Rogelio Babes Singson bilang Commissioner ng Independent Commission on Infrastructure o ICI, epektibo December 15 dahil umano sa matinding pagod dulot ng agresibong investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Kinumpirma ni ICI Chair Andres Reyes Jr. ang pag-alis ni Singson, isang 77-year-old na reformist na kilalang naglinis ng DPWH noong Aquino administration. Tinawag ni Bicol Saro Party List Representative at co-chairperson ng House Infrastructure Committee na si Terry Ridon na malaking dagok ang resignation dahil si Singson ang may malalim na institutional knowledge sa mga maanomalyang proyekto. Nanawagan si Ridon na magtalaga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng kapalit na may parehong bigat ng integridad at expertise, lalo't lumalawak ang investigasyon na posibleng sumapol Sa higit 10% ng Kongreso. Giit ng ICI, tuloy ang trabaho. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.